Simulan natin ang balitaan sa ikatlong Pinoy na nasawi sa bakbakan ng Israeli forces at Hamas. Nakumpirma ito sa pamamagitan ng D N A testing.
Higit siyam na pung kababayan naman natin sa Gaza Strip ang gustong umuwi. Pero problema pa kung paano ito gagawin. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Tatlong Pinoy na ang kumpirmadong nasawi sa Israel sa nagpapatuloy pa rin na tensyon sa pagitan ng Israeli forces at Palestinian militant group na Hamas.
I regret to inform you that yes, it is confirmed there is a third Filipino casualty. A forty-nine-year-old woman from Negros Occidental. Her family is aware, the president is aware.
Ito ang inanunsyo ni D F A Undersecretary Eduardo De Vega ngayong araw. Ayon kay De Vega, caregiver din ang ikatlong biktima na nasawi sa kibbutz community sa Israel sa unang araw ng pag-atake ng Hamas. Hindi raw sigurado kung sa kibbutz din ito nagtatrabaho, pero dumalo raw ng music festival ang Pinay.
I'm not sure, if, we're not sure if she was a caregiver there in, uh, in the south, but there was a music festival there, and there were a lot of, uh, people, uh, who were killed attending that music festival, uh, which was, which is usually held during the Sukkot, which is an Israeli, uh, uh, holiday, no? And, uh, what we understand, she was one of the attendees, and a lot of people died there.
Kinailangan daw ng D N A testing para sa kumpirmasyon dahil marami sa mga nasawi ang mutilated o kaya'y sinunog ng mga Hamas. Sa ngayon, tatlo pa rin ang kababayan nating unaccounted o missing sa Israel. Iniutos na ni Pangulong Bongbong Marcos ang paghingi ng tulong sa iba pang mga bansa para sa paghahanap sa kanila. Samantala, siyamnapu't dalawang Filipino sa Gaza Strip ang humihiling ng ma-repatriate o mapauwi sa Pilipinas. Nilinaw din ng D F A na one hundred thirty-one lang ang Pinoy doon, tatlo sa mga ito ang turista. Pero problema pa rin kung paano sila makalalabas ng Gaza.
But nobody now, nobody right now can go get in or out of Gaza. So repatriation, of course, is not yet possible at this time, unless the humanitarian corridors are made open. So this is a diplomatic initiative. We are in touch with the governments in the region. And of course, the United Nations will hold a hearing, I'm sorry, a session today, the United Nations Security Council, and we expect, uh, them to, uh, call for a humanitarian corridor to allow civilians to leave.
Sa sandaling mabuksan ang border, nasa tatlumpung minuto raw ang biyahe ng mga nasa Gaza patungo sa Egypt border. Naghahanda na ng team ang Embahada ng Pilipinas sa Cairo para salubungin ang mga kababayan natin. Bukod sa kanila, dalawamput dalawang Pinoy din mula sa Israel ang nagpaparepatriate.
Ito yung mga talagang O F W sa Israel na eh, nawala na ng trabaho dahil ay, may, sabi ng embassy, yung iba doon dahil hotel workers tapos nagsasara yung hotel dahil, dahil uh, um, hindi lang dahil sa crisis pero recently dahil intense yung situation or what. So wala na silang trabaho. So they've decided to just go home.
Walo sa kanila ang uuwi na sa Lunes, October sixteen. Inaasahan naman na makauuwi na ang labing apat na iba pa bago matapos ang Oktubre. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One P H. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.